Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay isi-share ko po sa inyo na napakahirap po pag malakas ang snow. Dahil kailangan mo magpala. Kala nyo prinsesa kami rito. <laughs> Charot. Nangaaway yan. So ayan, medyo napala ko na dito banda. Kaya dito na lang. So, nag-half day ako sa work ko kasi pupunta ako sa school ng anak ko. Pero ang ending, magpala muna ako, hindi ba kumain. Okay. Yes. Animal, madulas.
<laughs> Grabe. Papagod na ako, nagugutom pa ako. Palakas ng palakas na yung snow. Pero kailangan ko munang pumunta ng school. So at least nabawasan ko. Pag uwi mamaya, magpapala ulit. So, tama na muna kasi kakain pa ako. At Kailangan kong pumunta sa school. Grabe, ang lakas talaga ng snow. Sobra. So, dyan pa lang. Ito na lang po. So, ayan guys. Grabe, ang lakas ng snow. Oh my God. So, ayan, ang lakas talaga ng snow. So, hmm, ang lakas ng snow. Grabe. Ano ba yun? Pumasok sa ilong ko. So, ayan, kakain muna ako. Hindi ko alam kung anong oras na. Kakain muna ako para punta ko ng school. Then, pagbalik ko, ayan, magpapala uli ako. So, ayan, ganito ka hirap pag mag-snow. So, tama nga yung sinabi ni Janila in Japan na <laughs> sa Japan, masarap lang kung ikaw ay mamamasyal. Pero kung hindi ka naman mayaman at dito ka nakatira, so this is the real life. Charot. Ito ang realidad. Lalo na pag nag-snow. Pala pa more. Pala. <laughs> Magpala-pala muna. So, ayun. Ikot ko lang kayo para makakain na ako. So, ayan. February five. Ganito. Inulan ng snow. Tapos, kailangan ko pang pumunta sa school. Dito talaga nilaglag. <laughs> Talaga. O, di ba? Ano ba yun? Tabingi na. O, di ba? Ang ganda-ganda. Ganda-ganda. Pero, mahirap magpala. So, ayan, grabe ang lakas ng snow. Hindi ko alam kung gaano kalakas ngayong hanggang mamayang gabi. So, good luck. Doon sa biyanan ko, ang magpapala talaga yung asawa ko kasi matanda na yung nanay niya. Pero nagpapala pa rin yun. Kaso lang, kagandahan doon, meron silang machine dito sa apartment. Wala kaming machine. So, ayan. Dahil wala siya, edi ano pa nga ba? Edi ako ang magpala. <laughs> Ako ang magpala. Ano pa nga ba? Diba? So, ayan. Sa ganda-ganda, diba? O, ang ganda-ganda. Yun na nga, maganda kung mamasyal ka lang. Pero pag dito ka nakatira at ganito kalakas ang snow, hindi wow. O, diba? Kapapala ko lang, ayan na naman siya. So, makakauwi ako mamaya. Mga three to four. Ngayon, nasa magwa one pa lang yata. So, mga two hours. Update ko kayo kung anong nangyari after two hours. Gaano na siya kakapal uli. So, ayan, tandaan nyo ha. Ganyan pa lang siya, oh. Ganyan. Mamaya, titingnan natin kung gaano kapal yung inulan niya after two hours. So, thanks for watching, guys. Please like, share, and subscribe. LynShin in Japan. Thanks for watching. Domo arigatou gozaimasu.